Ha, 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 ha. Ah, Merry Christmas po sa lahat. <clears throat> Ah, advance uh, Merry Christmas sa lahat. At lang, uh, mahalaga lang ito pag-usapan natin mga kaibigan. Huwag kayong mag-alala. Tayong mga mahirap, kaya natin pagkasiyahin ang five hundred pesos. Noche Buena. Kaya ba? Alam niyo mga kapwa ko mahirap. Ako, ito si-share ko sa inyo. Ilang Pasko ba kami? Uh, kahit nung ako'y may asawa na, ilang Pasko ba nagdaan na kami kahit, kahit isang daan wala kaming handa. Tanggap na natin yon tayong mga mahirap. Ang, uh, ang gusto ko lang ipaliwanag, itong nagsasalita ngayon, babanggitin ko na, mainit ang ulo ko eh. Kayo, taga D T I, ano bang uh, pakialam ninyo sa aming mga mahirap? Dapat tumahimik na lang kayo eh. Hindi pa <laughs> sana kami, hindi pa kami masasaktan. Sabihin niyo kasi ano, Noche Buena, five hundred pesos. Kayo nga ang uh, five hundred pesos kung kasya ba? Ah, kayo, hinahamon ko kayo, uh, lahat na nagtrabaho sa gobyerno. Mag-Noche Buena kayo ng five hundred pesos. At yung mga tira, kasi mahilig kayo magparte-parte, daan libo eh. Ano yung tira, itutulong ninyo doon sa mga biktima ng mga bagyo at saka lindol sa Cebu. Lahat ng mga biktima. Siguro masaya ang Pasko naming mga mahirap. Kayo kasi, magaling kayo mag ano eh, na-underestimate nyo kami. Kasi eh, sabi ninyo, total, mahirap naman kami, uh, one-fourth na giniling, uh, ano ba to, kalahating uh, spaghetti, meron ba kalahati? Wala nang prutas, wala nang ham. Alam niyo mag, <laughs> mga guys, alam niyo ba kung magkano ang kilo ng ham? Ha? Magkano ang one-fourth? Baka five hundred na. Kaya po, uh, masakit pong sabihin, tala po, talaga pong iniismo lang po talaga tayong mahihirap. Dapat uh, siguro, pag sabi nila, total, sana naman tayo sa hirap. five hundred pesos kasi ano yan sa inyo. Malaking pamilya. Isang tao, pwede. Ay, ito po, uh, alam niyo, uh, wala naman po akong uh, kinakampihan. Uh, tayo po, kahit gaano tayo kahirap, masaya na po tayo. Pero alam niyo, yung mga mayaman, uh, talaga pong uh, mapanlait. Mapanlait po yung ginagawa ninyo eh. Dapat hindi nyo niya sinabi. Para hindi kami masaktan. Anong uh, palagay nyo sa amin? Mabagoong na lang, tuyo. Ang mahal ng bilihin ngayon, no? Ha? Sabihin nyo, five hundred pesos, kasya ba? Ah, mga kababayan, magsikap na lang po talaga tayo. Ay, nakikita mo nyo naman ang ating mga namumuno, puro awayan. Magsikap na lang po tayo na maka, makasurvive. Yung mga tinamaan ng mga kalamidad, ah, bangon na lang po, magdasal, manalangin. Kung may tulong, salamat. Alam ko diyan sa Cebu, Ah, ah, yun, kahit na total damage na yung bahay, hindi, partial damage lang. Marami ako nakikitang mga vlog. Ah, talaga pong ah, ang gagawin po natin pag ganito nga may mga kalamidad, uh, may mga bagyo na darating, ingat na lang po talaga. Lipat na po kung uh, tabing bangin, tabing ilog. Kasi sigurado, araw-araw, uh, araw-araw, tuwing may bagyo, babae na ang mga ilog, guguho ang bundok kasi bakit? Sira na ang ating kalikasan. Kaya tayo na lang, mga bawat isa sa atin, huwag na tayong makialam doon sa awayan nila. Kasi tingnan mo, paikot-ikot lang ang investigasyon sa korupsyon. Ah, kawawa yung maliliit. Madaling mahuli yun eh. Pero malaking isda, mailap. Maraming pangbayad yan. Hanggang sa dito na lang. Maraming salamat. Merry Christmas sa lahat. Kahit wala tayong handa, tayo mga mahirap, masaya na tayo. Huwag lang tayong makarinig na gano'n na lalo tayong hinahamak. Bibigyan lang tayo ng budget na five hundred pesos. Noche Buena. Pwede naman kami yung walang handa eh. Kami nga eh, sabi ko sa inyo, sanay kami. <laughs> Ito, sanay kami na walang handa. So dahil sa sobrang kagipitan, marami po tayong ganyan na sobrang kagipitan. Pero sana, wag na lang sanang sabihin kasi lalo lang po tayong nasasaktan. Oh, ito ha, hinahamon ko kayo. Lahat ng mga nagtrabaho sa gobyerno, five hundred pesos na lang ang inyong Noche Buena. Kaya ba? Kung tunay kayong lingkod ng bayan, para sa amin, maraming salamat kung magagawa ninyo yan. Ingat na po tayo palagi, mga kabayan. Sana pagpalain tayo ng Diyos.